Si Su Chen ay nahanap na ang lab na sinabi ni Yunyun. Naramdaman din ni Su Chen ang matinding pressure na nanggagaling sa loob ng kwarto. Nang buksan ni Su Chen ang pintuan, sinabi niya na parang may black hole ang humihigop sa kanya sa loob ng kwarto. Si Su Chen ay nakapasok na at siya naman ay may naramdaman na kakaiba sa lugar. Sinabi din ni Su Chen na para daw siyang pumasok sa isang lugar na pinapaligiran ng mental power. Sinabi ni Yunyun kanina kay Su Chen na may halimaw daw sa loob ng lab, kaya naman nagtataka si Su Chen sa kanyang nakita. Ang nakita ni Su Chen ay isang babae na may magandang pangangatawan. Ito ay lumingon at tinawag niya si Su Chen bilang si Boss Liu. Mula sa background, iniisip naman ni Su Chen na nagkakamali daw ang babae. Si Su Chen ay nakita naman ang kanyang sarili sa salamin at nakita niyang naging kamukha niya si Boss Liu. Iniisip din ni Su Chen na mukhang nasa isang ilusyon siya. Iniisip niya din na kailangan niya daw matakasan ang ilusyon na ito kahit anong mangyari. Ang babae ay tinawag si Boss Liu para umupo, na agad namang sinang-ayunan ni Boss Liu. Iniisip din ni Su Chen na malamang nasa ala-ala daw siya ni Boss Liu. Ang babae ay bigla namang nagtanggal ng kasuotan. Si Boss Liu naman ay sinabing ano daw ang ginagawa ng babaeng professor. Sumagot naman ang babaeng professor na masyado daw mainit ang panahon ngayon, kaya naman nagtatanggal siya ng kasuotan. Si Su Chen ay tinanong ang babaeng professor kung ano daw ang ginagawa niya sa alimango. Sinabi naman ng babaeng professor na may sakulina daw ang mga alimango, ito daw ay isang parasite na makikita sa mga alimango. Sinabi din ng babae na tinutulungan daw nito ang alimango na mabuhay, upang mabuhay din daw ang parasite na ito sa katawan ng alimango. Ang babaeng professor ay biglang inaakit si Boss Liu. Tinanong naman niya si Boss Liu kung interesado daw ba ito sa sinasabi niya. Nauutal naman na sumagot si Boss Liu na napaka-interesado daw ng mga sinasabi ng babaeng professor. Ang babaeng professor naman ay hinihimas ang katawan ni Boss Liu, at sinabing napaka-macho daw pala ni Boss Liu. Si Boss Liu naman ay ngumiti at mukhang may binabalak. Ilang sandali pa ang dalawa ay nagtsotsoktsakan na. Sinabi ng babaeng professor na mas maganda daw mag-eksperimento kung gagawin daw nilang dalawa ito. Ang dalawa ay nag-umpisa ng pag-aralan ang kanilang buong katawan. Ngunit ilang sandali pa ang buwan ay biglang uminit at sila ay biglang napapaso ng liwanag ng buwan. Matapos nilang magtsoktsakan, sinabi ng babaeng professor na malapit na daw sila maubusan ng supply ng pagkain. Kaya naman kung pwede sa kanya na lang daw ang mga natitirang pagkain nilang dalawa. Si Boss Lu naman ay biglang nagalit, at sinabing mas mahalaga pa daw ang mga ito kaysa sa buhay ng babae. Ang babae naman ay humingi ng tawad kay Boss Liu at sinabing nakakain na daw siya kanina ng kaunting pagkain mula sa supply ni Boss Liu. Si Boss Liu ay kumuha bigla ng kutsilyo at may balak gawin sa babaeng professor. Si Boss Liu ay sinabing balak niya daw kunin ang kinain ng babae kanina mula sa kanyang tiyan. Ilang sandali pa, ang dugo sa paligid ay tumalsik.
Ang babaeng professor ay nawalan na ng malay, habang si Boss Liu naman ay masaya, dahil hindi pa daw natutunaw ang kinain ng babaeng professor kanina. Mula sa kamalayan ni Su Chen sa katawan ni Boss Liu, sinabi ni Su Chen na sa katawan daw pala ng babae nanggaling ang pagbabago ng mga tao para maging daga. Si Boss Liu at nakagawa na ng serum para labanan ang mga side effects ng dugo ng babaeng professor. Si Boss Liu naman ay namamangha daw sa babaeng professor, dahil buhay pa din daw ito matapos ang mga ginawa niyang pag-aaral sa babae. Dahil sa natuklasan ni Boss Liu, sinabi niyang ito na daw ang sagot sa kanyang problema sa gitna ng apocalypse na nangyayari sa kanilang mundo. Mula sa background sinabi ni Boss Liu na titignan niya din daw kung ano nga daw ba ang laman ng utak ng babaeng professor. Ngumiti din si Boss Liu dahil kahit anong gawin niya daw sa babae ay hindi naman daw ito namamatay. Habang tumatawa pinaandar na ni Boss Liu ang kanyang chainsaw. Ang babae naman ay biglang nagkaroon ng butas ang kanyang mukha. Sinabi din ng babae na kainin na daw ito ni Boss Liu. Si Boss Liu ay binasag ang kristal, at sinabing ito daw ay isang lumang bulok na karne lang. Ang babae naman ay nagtaka kung paano daw nalaman ni Su Chen ang kanyang ginawang ilusyon. Si Su Chen ay unti-unti nang nakakawala sa ilusyon na kagagawa ng halimaw sa kanya. Ang halimaw naman ay hindi makapaniwala sa nangyari, sinabi niya din na malapit niya na daw sana makontrol si Su Chen kanina. Si Su Chen naman ay sinabing tototohanin niya na daw ang pagtanggal niya sa crystal core ng halimaw. Ang babaeng halimaw naman ay sinabing maawa daw si Su Chen sa kanya, dahil isa lang daw siyang kawawang babae na gusto lang daw mabuhay ng payapa. Si Su Chen ay seryoso lang na tumingin sa babaeng halimaw, at ito ay inumpisahan niya ng hawakan ang ulo ng babaeng halimaw. Maya-maya pa, nagsimula ng tumalsik ang mga dugo sa kwarto. Ang crystal core ay nakuha na ni Su Chen, nagtataka din si Su Chen, dahil nang matapos niyang matanggal ang crystal core, nagsimula nang mawala ang katawan ng halimaw. Si Su Chen naman ay biglang naalala ang gamot ni Tian Yui na kanyang ipinunta dito noong una pa lang. Si Su Chen ay wala nang magagawa, at sinabi na lang na sana may mahanap daw siyang gamot dito sa loob ng laboratorio. Mula sa background pinaliwanag ng narrator, na ang sakulina daw ay isang parasitiko na kung saan tumutubo daw ang mga ugat nito sa katawan ng pinasukan nito host. Matapos daw kumalat ang mga ugat nito sa buong parte ng katawan ng host, pwede daw kontrolin nito ang may-ari ng katawan na kanyang host. Ang baha ay natapos na, at ang grupo nila Su Chen ay naglalakad na sa gitna ng syudad, kung saan sinasabi nila na matapos daw ang matinding baha, ay nagbagong anyo daw ulit ang mga halimaw na nalunod sa baha. Habang naglalakad sinabi ni Su Chen na wag daw silang masyadong maingay, at sundan lang daw nila siya. Si Duanya na may bagong outfit ay tinawag ni Yun Yun. Tinanong ni Yun Yun kung saan daw dadalhin ni Su Chen ang mga medical students na mga kasama nila. Sinabi naman ni Duanya na delikado na daw sa lugar na pinanggalingan nila. Ang mga medical students daw na kasama nila ay may bihirang talento sa panahon ng apocalypse, kaya naman balak daw ito dalhin ni Su Chen sa isang safe zone.
Si Yunyun naman ay sinabing matagal na daw silang naglalakad, kaya naman nagugutom na daw siya. Sinabi niya din na pupuntahan niya na daw si Su Chen para humingi ng pagkain. Pinigilan naman siya ni Duanya, at tinanong naman Yunyun kung bakit daw hindi siya pwede pumunta kay Su Chen. Si Duanya ay sinabing kailangan daw makinig ni Yunyun dahil siya ay isa na daw sa kanila, at para sa kapakanan din daw nito ni Yunyun. Si Duanya ay naalala ang nakaraan kung gaano kalaki ang dragon ni Su Chen. Sinabi ni Su Chen na nakakaramdam daw siya ngayon ng init sa katawan. Kaya naman kailangan daw ito ilabas ni Su Chen sa katawan ni Duanya. Si Duanya naman ay nasasaktan sa ginagawa ni Su Chen dahil mas lumalaki pa daw ang hotdog ni Su Chen. Iniisip naman ni Duanya na baka dahil daw siguro ito sa epekto ng crystal core na meron si Su Chen. Habang sila ay naglalakad, iniisip ni Su Chen na matapos daw ang pagbaha marami daw ang iba't ibang bagay na naging halimaw. Ang mga medical students daw ay may rare na kakayahan sa gitna ng apocalypse, kaya naman kailangan niya daw ito hanapan ni Su Chen ng ligtas na lugar. Sa pamamagitan daw ng kanyang mga bagong kasama, kung may dumating man daw na ibang mga makalaban, may makakasama na daw siyang mga matatalino para labanan ang mga kalaban. Iniisip din ni Su Chen ang nagawa nila Yun Yun na mga recovery potions at serum. Sa oras na gumaling na daw ang iba, pwede na rin daw makatulong ang mga ito sa kanyang plano sa hinaharap. Gamit ang space ni Su Chen, kinuha niya na din daw ang kanyang mga pwedeng magamit sa kanilang pinanggalingan. Iniisip ni Su Chen na hindi lang daw siya pinalalakas ng crystal core ng Rat King, dahil nagkaroon din daw siya ng abilidad upang makagamit ng ice abilities. Maliit pa daw ang ice na nagagawa ni Su Chen, ngunit sa hinaharap sasanayin niya daw ito para mas palakasin pa ito. Ang crystal core naman daw na nakuha ni Su Chen sa babaeng halimaw ay binigyan daw si Su Chen ng dalawang mental abilities. Ngunit hindi daw nakuha ni Su Chen ang illusion ability na gusto niya sanang makuha. Si Chen Yui naman ay may napansin na ingay mula sa hindi kalayuan. Si Su Chen ay ginamit ang kanyang mental perception. Ang kakayahan niyang ito ay kayang makita ang init na lumalabas sa katawan ng mga nilalang sa loob ng thirty meters na radius. Ayon kay Su Chen, sinabi niyang napapaligiran na daw sila ng mga devourers. Si Xiaomao naman ay nagulat sa kanyang nakita dahil may isang tao ang nakasabit sa isang traffic light. Ang dalawang kasama nila Su Chen naman ay nakilala ang babaeng nakasabit bilang isang roommate nila. Ang lalaki ay papunta na para tulungan ang babaeng nakasabit, ngunit sinabi ni Su Chen na huwag na daw nila pakialaman ang ibang tao, at magpatuloy na lang daw sila sa kanilang paglalakad. Ang dalawa naman ay nainis at sinabihan na walang awa daw si Su Chen para pabayaan na lang ang babae. Ang apat ay nanatili sa lugar upang tulungan ang babae, habang sila Su Chen at karamihan naman ay nagpatuloy na sa kanilang paglalakad. Ang naiwang grupo ay nagmadali namang ibinababa ang babaeng nakasabit. Mula sa kawalan naman ay may mga sibat na parating na nagawa namang matamaan ang dawalang lalaki. Ang natitirang dalawa ay nagulat naman sa kanilang nakitang pangyayari. Mula sa itaas ay may lumitaw na mga nilalang, ang dalawa naman ay napagtantong na trap daw sila ng mga ito.
Ang dalawang Devourer ay napaligiran na ang dalawang tao. Sinabi din ng isang Devourer na magagamit daw nila ang isang babaeng ito upang gumawa pa ng isang trap. Sinabi din ito na maganda daw ang babaeng ito, kaya naman pwede daw nila ito buntisin para makapagparami pa sila. Ang babae naman ay takot na takot at sinabing pakawalan daw siya ng mga halimaw. Ang lalaking kasama ng babae ay sinabing ililigtas daw siya nito, ngunit siya ay hinati naman agad sa dalawa ng Devourer, at sinabi na ang pagkain daw ay dapat hindi na nagsasalita. Ang isang Devourer naman ay sinabing uumpisahan niya na daw ang pagpaparami sa babaeng ito. Ang babae naman ay sumigaw ng malakas dahil sa sobrang takot nito. Mula sa kinaroroonan nila Su Chen maririnig ang pagsigaw ng babae. Tinanong naman ni Duanya na kung isang trap nga daw ba ang nakita nila kanina, na sinang-ayunan naman agad ni Su Chen. Tinanong ni Duanya na kung ligtas na nga daw ba sila sa kinaroroonan nila ngayon, sinabi naman ni Su Chen na napapaligiran na daw sila ng mga Devourer ngayon. Ang dalawang magkaibigan naman ay nagulat nang marinig nilang napapaligiran na daw sila. Si Su Chen naman ay sinabing tama lang daw ang pagkakataon na ito para gamitin daw ang kanyang bagong kakayahan. Si Su Chen ay nagawang makakontrol ang mga patay na halimaw sa paligid, at sinabing papaligiran niya din daw ang mga Devourer na nakapaligid sa kanila.